Hello guys! Welcome na naman sa ating YouTube channel. It's Weng na naman mga kaweng. Kumusta po? Mapagpalang araw sa ating lahat. Ito guys ay mai-share ko muna sa inyo itong aming prutas dito guys, no? So hindi pa ito masyado kilala sa ating lugar, no? Dito lalo na sa Pilipinas guys. Hindi pa ito masyadong kilala sa atin. So may mga piling lugar lang din na kusa itong tumutubo talaga. Gaya na lang sa amin na Um, kusa siyang tumutubo. Kaya lang malayo sa amin sa bundok guys. So ngayon titikman natin kung ano bang lasa nitong prutas na ito guys, no? So para siyang ano guys, ayan, tikman natin. Maliliit lang yung kanyang laman at saka kulay orange yung kanyang uh, laman. At saka medyo matamis-tamis na medyo ma pait-pait konti. Ganun po yung kanyang lasa. Pero masarap siya guys. And then milky-milky siya. Uh, parang Parang ano siya, parang kamote siya mga kaweng. Yung lasa niya matamis. And then parang kamote talaga. Hindi mo mawari kung anong ano niya, yung bang lasa niya guys. Hindi mo makumpara sa ibang prutas. Parang kumain ako ng kamote. Yan pong hitsura niya guys. O medyo nabiyak-biyak pag hinog kasi yung katawan niya mabiyak-biyak, parang mabitak-bitak ba, no? Indikasyon na hinog na yung ano guys, yung Uh, prutas na ito. Ang tawag nga pala nito guys mga kawing ay antipulofruit or tipulofruit ang tawag pala nito guys. Para siyang yung balat niya maitim. Ayan po. Paghilaw pa, mabal, um, ano siya, ma, hindi pa siya nabitak-bitak, maitim. Natural na sa kanya yung kanyang balat na maitim. Ayan po. And then sa mga nagtatanong kung ano ang dahon, yan po ang dahon niya guys, no? Ayan. Yung parang kamay ba na parang six fingers yung dahon niya, ganun. And then lumalaki din ang puno na ito mga kawing, no? So uh, siguro mayroon din sa mga ilang piling lugar na dito na tumutubo, no? Tumutubo ba ng ganitong prutas. So pwede din ang mga buto nito guys kinakain din, no? So ito kapag ka sobrang hinog na mga kawing, kusang naglalagan siya at saka yung mga Uh, buto niya ay naglaglaglagan, ganun po. Pero matamis siya guys, masarap. Kakaibang prutas din ito guys, no? Tipulo or antipulofruit guys. So ayan, kain tayo guys. Sa mga nakasubok na ito ay masarap pala itong prutas na ito guys. Salamat sa panonood. Okay, bye.